Produkto o serbisyo ninyo isusulat dito. Saka paiikutin para ang mga nagdadaan ito'y mapansin.
Teka, teka, teka ba, best friend?
Oo.
Huwag tayong dumaan dito.
Bakit?
Parang may ano eh. Ano ba ito? Pike? Rally?
Hindi, bes. Malamang barker yan ng mga bus.
Laki naman.
Siyempre, mas malaki, mas madaling makita.
Eh teka, ano ba yung nakasulat? Watch Tribe? Ah, alam ko yun ah. Nanonood ako niyan araw-araw sa Net25. Shorter show, bigger info.
Shorter show, bigger info.
Woohoo! <laughs> Pero medyo nagulat ako dun kanina.
Ah, biski ako ngayon, hagitla. Paan hindi, imposibleng hindi mo malingunin at piliting basahin kung ano ang hawak ng mga spinners na are. Parang sa karnabal, <laughs> habang nagpe-perform sa harap ng maraming tao.
Ay, ang galing naman kasi. Pinaikot-ikot nila sa kanilang katawan ng hawak na board. Aba, mahirap yun ah. Eh hindi nalalayo sa hugis at laki ng isang surfing board ang size nito.
Oo nga, pero teka lang. Mga pare ko, para saan ka talaga yung ginagawa niyong yan?
We attract people tapos so kapag na-attract sila, siyempre nakatingin lang sila, then papakita namin yung board. Oh, so nagta-target kami ng mga, we treat the kunwari kung nasa kalye kami, we treat the passenger as we turn into buyers, ganyan.
Aba, ibang klase talaga ang approach ng mga ito. Nakakaagaw pansin ng mga kakaibang mga style at tricks.
Eh ano naman kaya ang advantage nito kung ikukumpara sa mga billboards?
Yung billboard, pagtitingin sila, titingala pa sila. Kami pantay lang ng mata nila makikita sa kalye. So yun, at saka bago siya, at saka kami una dito sa Pilipinas.
Sabi pa ni Junie, di hamak na mas mura ang magpa-advertise sa kanila kung ikukumpara sa halaga na pag-a-advertise sa malaking billboard na dahil sa walang movement ay hindi na daw pinapansin kalaunan.
Kung sa bagay, best friend, mahirap pa ikutin ang billboard, no? Ang laki nun, no?
Mahirap at medyo matagal din kasi ang kanilang pag-ensayo upang ma-perfect ang mga spin na nilang naimbento. Halimbawa, ang front spin, side spin, underspin.
Yun, no? Kaya
Backspin, monkey spin, Crossover,
<laughs> Yung kaya ko yan. Ay nako.
Arc spin, At chopper.
Yun eh. Kimasay? Eh sigurado ako, pinakamababang isang buwan na practice nang inaabot nila eh gasgas at pasa. Grabe na ito.
Paano kaya nila naisip ang idea na ito?
Yung naisip lang namin, ano kaya yung buhay, yung life, yung parang tatawagin natin life in advertising. Yung magiging billboard ka. <laughs> Nakatayo ka lang doon, tapos entertain mo yung mga tao, nakikita ng public na nagkitricks kami para ma-attract yung mga target na buyer kung sakaling may company na ano, tapos ipe-present namin yung company na in-advertise namin.
Okay, ang mabuti pa, alamin natin kung talagang effective ang paraan na ito.
Tama. Alamin natin ang reaction ng mga nakakita.
Masaya sila. <laughs> Nakakatawag ng pansin. <laughs>
Okay yun, kasi unique siya eh. Maganda, nakaka-attract siya. Saka the best.
Wala ma, maganda.
Okay lang. Bago, parang ganyan ba talaga yung ad?
Pagbaba ko pa lang, napansin ko na agad eh. Kaya ano, lalo na yung mga dumadaan, agaw pansin talaga.
Masaya, maganda.
Matipid. Kasi dito lang eh, nakikita ng mga tao.
Parang magulo eh, parang ano ba yan, magsiswimming ba yan? Ano ba yan? Ano ba mensahe niya? Ang gulo. <laughs>
Aba, mukhang madalas sa Los Baños, Laguna si Mama.
Oo nga, napagkamalang barker ng mga hot spring ang mga spinners natin ah. Oh, ayun. Ayun, tanungin pa natin yung iba.
Yung parang nakakadistract agad sa tao.
Okay siya, tsaka nakakaengganyo siya, tsaka nakakaakit siya sa mga taong dumadaan.
Maganda, nakakaakit, nakakaengganyo. <laughs>
Alam mo, halos iisa ang reaksyon ng mga tinanong natin.
Oo nga. Lahat sila nagulat sa kakaibang estilo ng mga advertisement na ito.
At syempre, kapag nakuha na ang atensyon mo, siguradong babasahin mo na ang nakasulat dito.
Sige nga, subok lang. One time lang. Kayo po, Manong, naintindihan niyo po ba yung nakasulat doon sa board?
Oo, nanonood ako minsan yan sa The Tribe, sa Channel 25.
Oh, di ka. Gets naman pala naman ang kakakita eh.
Eh paano yan kung dumami na ang mga advertisers nyo, Junie? Saan kayo kukuha ng mga tao?
Kung sakaling mag-work to, maraming kabataan ang matutulungan din.
Nako, malamang bukas makalawa, iba't ibang style at iba't ibang forma na ng mga spinners ang makikita natin sa mga mataong lugar.
Ah, basta tandaan mo, best friend, kahit nag-i-enjoy ka sa panonood sa kanila, huwag kang masyadong didikit ha.
Eh, bakit naman? Di ba mas okay nga kung sa front seat, di ba?
Medyo kabado kasi ako dun sa tunog nung huling ginawang trick eh. Yung chopper, baka kasi tumama sa leeg mo eh. Alam mo na, baka mag-chop ng chopper.
Ikaw talaga, bes. Masyado kang nervyoso. Special cardboard lang yun. Di naman kasing talim ng helicopter yun, no?
Ay, maski na. Sensitive ang leeg ko eh.
<laughs> Ah, ganun. Sakalin kaya kita dyan?
Oo, wag! Malakas ang kiliti ko dyan eh. <laughs>